Hey everyone! So sa video na to, pag-uusapan natin ang five best e-commerce store builders para matulungan kang gumawa ng isang professional online store. Ako mismo, ang dami ko nang nagawang e-commerce site. Na-try ko na lahat ng builders na pag-uusapan natin ngayon. Bawat isa may kanya-kanyang pros and cons, pati na rin best use case. Kaya dadaanan natin lahat yan. And oo, promise ko sa'yo, isa sa mga e-commerce store builders na to ang babagay sa'yo. Kung papanoorin mo yung buong video, malalaman mo kung alin. Nasa description ng mga links para sa bawat builder na babanggitin ko. At pwede kang makakuha ng exclusive discounts gamit yung mga yan. Okay, simulan na natin. Ang unang e-commerce store builder na pag-uusapan natin ay WooCommerce. Isa tong free plugin na nagbibigay daan para makagawa ka ng online store sa pinakamurang paraan. At kung gusto mong gumawa ng WordPress site, ito talaga ang dapat mong gamitin. Basically, ang WooCommerce ay isang open source WordPress plugin na nagdadagdag ng e-commerce functionality sa kahit anong WordPress site. Milyon-milyon na ang gumagamit nito at may magandang dahilan kung bakit. Una ay ang integration nito with WordPress. Kung meron ka ng WordPress site or gusto mong magsimula sa WordPress, magagamit mo rito ang power ng WordPress, kasama ang lahat ng blogging at S E O tools. Plus, mabibigyan ka pa ng kakayahang magbenta ng products. Gaya ng sinabi ko, libre to. Pero kailangan mo ng hosting para sa website mo. Karaniwan, ilang dollars lang naman yan kada buwan. Ang top recommendation ko ay gumamit ng Hostinger. Ito ang pinaka-affordable hosting service na available. Ginagamit ko to para sa lahat ng WordPress websites ko at hinding-hindi ka magkakamali kapag Hostinger ang gamit mo. Bukod pa dyan, ang WooCommerce ang pinakamura sa buong listahan na to at ilalagay ko ang link sa baba. Kapag ginamit niyo yung code na CharlieChang sa checkout, makakakuha kayo ng mas malaking discount. And by the way, sa isang plan lang, pwede kang gumawa ng hanggang one hundred websites, which is pretty insane. Isa sa pinaka nagustuhan ko sa WooCommerce ay kung gaano ito ka-powerful at customizable. Katulad ng WordPress na may libo-libong plugins, ganun din sa WooCommerce. Maraming shipping, tax at marketing tools na pwede mong idagdag para mas mapalawak ang functionality ng WooCommerce store mo. At dahil open source ito, ikaw mismo ang may-ari ng website mo. Lahat ng data ay sa'yo at gusto ko talaga yan. Tulad ng nabanggit kanina, makuha mo rin dito lahat ng functionality ng WordPress. Kaya kung gusto mong gumawa ng blog or ng magandang S E O, tapos gusto mo rin magdagdag ng online store, perfect na paraan talaga to. Ang isang downside lang ng WooCommerce ay mas mahirap itong gamitin kumpara sa mga all-in-one platforms tulad ng Squarespace or Wix. Mas malaki ang learning curve, pero gaya ng sabi ko kanina, mas mababa pa rin ang presyo ng WooCommerce kumpara sa ibang options. Pero dahil sa extra customizability ng WordPress, mas matagal-tagal din talaga itong gamitin. And yeah, marami akong video sa channel na to na nagtuturo kung paano gumawa ng WordPress website. Kaya ilalagay ko rin yung link sa baba. Sa madaling salita, ang WooCommerce platform ay pwedeng gumana para sa anumang klase ng negosyo. Meron din tong infinite scalability, kaya kung gusto mong palakihin to bilang isang malaking operation, kayang-kaya mo yun gamit ang WooCommerce. Ito rin ang pinakamurang option at malaki ang diferensya sa presyo kumpara sa iba. Kaya masasabi ko, kung gusto mong magkaroon ng WordPress store na fully customizable, may blogging at S E O functionality gamit ang plugins, at gusto mo rin makapagbenta ng products, then this is a great option na makatipid ka pa ng mas malaki. Ngayon, ang next e-commerce store builder na pag-uusapan natin ay Shopify. Isa to sa pinaka-popular na e-commerce builders ngayon At iyon ay dahil sobrang galing nito pagdating sa pagbebenta ng physical products. Karamihan sa malalaking physical product brands ngayon ay gumagamit ng Shopify. Basically, isa tong dedicated e-commerce platform na ginawa para sa mga negosyo ng iba't ibang laki. At kaya mong i-manage lahat ng inventory at shipping mo direkta sa platform. Sa Shopify, hindi mo na kailangan ng hiwalay na hosting dahil all-in-one na to. Siyempre, may katumbas tong cost, mas mahal siya ng konti pero meron silang iba't ibang plans para sa lahat ng klase ng business owners. Meron akong link sa baba kung saan pwede kang makakuha ng three-day free trial. At pagkatapos nun, one dollar lang ang babayaran mo sa susunod na thirty days. Kaya kung gusto mong subukan ang Shopify, grab mo na yan. Shopify talaga ang go-to platform ng halos lahat kapag gusto nilang gumawa ng malaking physical product business. Ginawa talaga to para sa e-commerce, kaya sila na ang bahala sa lahat. Product management, shipping, payments, marketing tools, lahat ng yan nasa iisang lugar. Isa pa sa mga gusto ko sa Shopify ay kung gaano kabilis ang setup. Mas hindi to komplikado kumpara sa paggamit ng WooCommerce. At ang dami nilang pre-designed templates na pwede mong gamitin. Sa Shopify, kaya mong i-build ang website mo at i-launch ito sa loob lang ng ilang oras. Meron din silang mga features tulad ng abandoned cart recovery na talagang pwedeng magpataas ng sales mo. Overall, masasabi ko na sobrang ganda ng platform na to. Daling gamitin at nakagawa na ako ng maraming stores gamit ang Shopify. Ang drag and drop editor nila ay madaling matutunan at maganda rin ang customer support nila. Katulad ng WooCommerce, marami ring apps at plugins na pwede mong idagdag sa Shopify para mas mapaganda pa yung store mo. Pagdating sa scalability, magaling din ang Shopify. Pwede mo talagang gamitin ang Shopify para magpatakbo ng multi eight-figure business. Sa kabuuan, masasabi ko na magandang platform ang Shopify para sa mga taong okay lang gumastos ng konti kapalit ng all-in-one platform na mas madaling i-manage. Diyan talaga siya nagsashine. May dahilan kung bakit ang dami gumagamit ng Shopify at ayun ay dahil sa sobrang galing nito pagdating sa e-commerce. Again, ilalagay ko yung link sa baba para sa three-day free trial. Kasama na ang thirty days for just one dollar. Okay, ang next e-commerce builder na pag-uusapan natin ay Squarespace. Mahigit isang dekada ko nang ginagamit ang Squarespace at isa tong magandang option para sa mga naghahanap ng all-in-one platform na nagbibigay daan para makagawa ng sobrang professional-looking website. Para sa akin personally, pinakamagaling ang Squarespace para sa services. At yan din mismo ang ginamit ko rito. Pag-uusapan pa natin yan mamaya ng mas detalyado. Basically, ang Squarespace ay isang builder na kilala sa sobrang gagandang design templates nila. Kung meron kang portfolio or nag-aalok ka ng service, isa to sa pinakamagandang options na pwede mong gamitin. Unahin natin ang strengths. Kapag nag-sign up ka agad para sa Squarespace trial na pwede mong makuha gamit ang link sa baba, maiisip mo agad na wow, kasi grabe talaga ang ganda ng templates nila. Meron silang mahigit one hundred customizable templates na perfect para sa photographers, designers, service providers, at kung ano-ano pa. Ginamit ko ang Squarespace sa loob ng maraming taon para sa photography website ko. At sa tingin ko, ang ganda ng design nito at isa sa mga dahilan kung bakit ang dami kong bookings noon. Pagdating sa e-commerce, mahusay ang Squarespace sa pagbebenta ng services, subscriptions, digital downloads, at pati mas advanced na features tulad ng appointment scheduling. Maganda rin tong option kung gusto mong magbenta ng physical products. Pero karamihan pa rin ng tao ay mas pinipili ang Shopify para doon. Katulad ng Shopify, ang Squarespace ay isang all-in-one platform. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan mag-alala sa hosting, security, or updates. Kasama na lahat yan.
Kaya magandang choice ang Squarespace para sa mga gustong magkaroon ng malinis at madaling gamitin na platform. Pwede ka rin magbenta ng memberships gamit ang Squarespace na sobrang cool din. Pagdating sa website builder, drag and drop lang talaga to. Hindi mo kailangang matutong mag-code, kaya nire-recommend ako, pumili ka ng template na maganda, huwag mo na masyadong baguhin, tapos lagay mo yung text at images mo. At ayun, meron ka ng professional looking website na ready to go. May fantastic blogging functionality din ang Squarespace. Kaya kung gusto mong gumawa ng blog kasabay ang e-commerce store mo, magandang option talaga to. Pagdating sa pricing, oh, mas mahal to kumpara sa paggamit ng sariling hosting at WooCommerce, pero kung isipin mo, hindi na rin masama ang presyo. Ang plan na dapat mong kunin ay business plan that starts around twenty-three dollars per month kung billed annually. At ang dahilan kung bakit itong plan na dapat mong piliin ay kasama rito ang e-commerce functionality. Pero meron tong three percent transaction fee sa lahat ng online store purchases. Kaya kung ayaw mo nun, kailangan mong kumuha ng isa sa dalawang commerce plans. Kasama rin sa Squarespace ang free domain at S S L. Maganda ang S E O tools nila, pero hindi siguro to kasing ganda ng WordPress plus e-commerce pagdating sa S E O. Sa kabuuan, masasabi ko na perfect platform to para sa mga service-based business owners na gustong magbenta ng digital products, services, physical products, or kahit services lang mismo. Okay, ang next e-commerce builder option na pag-uusapan natin ay ang Hostinger Website Builder. Alam ko, nabanggit ko na ang Hostinger kanina, pero iyon ay para sa WordPress functionality. Meron din silang dedicated website builder na nagbibigay daan para makagawa ka ng e-commerce website. Ito talaga ang pinakamagandang option para sa mga gustong bumuo ng website ng sobrang bilis gamit ang A I habang nagbebenta ng products. Kung hindi ka pa gaanong pamilyar sa hosting or website builders, basically isa tong drag and drop builder na sobrang simple. Sobrang affordable, ilang dolyar lang kada buwan, at ideal para sa mga beginners at small business owners. Para sa mga taong ayaw mag-aral ng kung ano-ano pa, na gusto mag-click lang ng buttons at magkaroon na ng e-commerce website, ito na siguro ang isa sa pinakamagandang options para sa'yo. Pwede mo rin tong ituring bilang all-in-one platform. Ibig sabihin, isang hosting plan lang ang kailangan mo, hindi mo na kailangan makipagbuno sa WordPress, at lahat ng website at e-commerce functionality ay nasa isang lugar na. May kasama rin tong free domain. At oo, ang dami ko nang nagawang websites, pero sa lahat, Hostinger Website Builder ang pinakamabilis na paraan para gawin to. Pagdating naman sa e-commerce functionality, hindi ito kasing lakas ng Shopify, kaya kung balak mong gumawa ng malaking e-commerce business na nagbebenta ng napakaraming products, hindi ito ang tamang option para sa'yo. Pero ito ay perfect kung gusto mong magbenta ng five hanggang ten products max at gustong mabuo at ma-live ang website nila sa loob lang ng ilang oras. And oo, katulad ng Squarespace at Shopify, ang daming free themes na pwede mong gamitin dito. Maganda talaga ang itsura ng mga to, kaya hindi mo kailangan ng design experience. Gamitin mo lang ang drag and drop editor para i-customize ang website mo. Kung naghahanap ka ng platform na may infinite scalability, hindi ito ang tamang choice para sa'yo. Pero dahil sobrang affordable at sobrang dali nitong gamitin, masasabi kong magandang starting point to para sa halos lahat ng nanonood ng video na to. Ilalagay ko yung link sa baba, pareho lang to ng link na nabanggit ko kanina. At pwede mong piliin kung gusto mong gumamit ng website builder or WordPress plus WooCommerce. Gaya ng sinabi ko dati, pwede kang gumawa ng hanggang one hundred different websites. Yung iba gamit ang website builder at yung iba naman gamit ang WordPress plus WooCommerce. Okay, ang next option na pag-uusapan natin ay ang Wix. Ang Wix ay isang fantastic option para sa mga gusto ng all-in-one platform at karaniwang nagbebenta ng digital products. Pagdating sa e-commerce functionality ng Wix, oo, pwede kang magbenta ng physical products, pero masasabi ko na mas bagay talaga to sa digital products sa madaming dahilan.
Katulad ng ibang builder, sobrang dali gamitin ng Wix. Drag and drop din to, kaya hindi mo kailangan ng coding experience. At marami rin silang professionally designed templates. Gusto ko rin sabihin na sobrang versatile ng Wix. Kaya kung sakaling gusto mong magbago in the future, halimbawa may e-commerce site na gusto mong gawing blog, portfolio, or iba pa, madali lang mag-switch sa pagitan ng mga yon. Sa paggamit naman, karamihan ng mga tao na gumagamit ng Wix ay para sa digital products tulad ng ebooks, pagbebenta ng music, online courses, or iba pang downloadable products. Isa ring unique feature ng Wix ay meron silang free forever plan. Literal na zero dollars lang yung plan na to. Pero hindi ko talaga to nire-recommend dahil hindi ka makakagamit ng custom domain. Meron kang Wix branding at sobrang limitado ng features nito. Pero kung titignan mo yung paid plans ng Wix, makikita mo na meron silang Lite, Core, Business at Business Elite plan. Ang presyo ay nasa seventeen dollars hanggang one hundred fifty-nine dollars per month. Siguro quite affordable to, depende sa pangangailangan mo. Para sa mga basic e-commerce functionality, masabi kong yung core plan na twenty-nine dollars per month ay isang magandang option. Marami ding cool marketing tools na kasama sa Wix. Halimbawa, email marketing, social media integration, at S E O tools. Kasama na rin ang S S L, free domain at automatic updates. Kaya hindi mo na kailangan intindihin ang technical maintenance. Sa kabuuan, masasabi ko na ang Wix ay isang magandang option para sa mga creators na gustong magbenta ng digital product, naghahanap ng madaling all-in-one platform at okay lang gumastos ng konti. At ayun, basically, ito na ang rundown ng limang best e-commerce store builders na pwede mong pagpilian. Lahat ng ito ay may kanya-kanyang pros and cons, pero sana may isang nag-stand out para sa'yo base sa functionality or pricing. Sana nakatulong ang video na to para makapili ka ng tamang platform para sa'yo. Ang pinaka-importante ay mag-start ka na. Ilalagay ko ulit yung lahat ng link sa baba para sa bawat platform na napag-usapan natin. Makakakuha ka ng exclusive pricing, discount or trial kapag ginamit mo yung mga links na yan. At sabay mo ring nasusuportahan yung channel. Kaya gusto kong magpasalamat in advance. Ang e-commerce ay napakagandang niche na pasukin. Sa totoo lang, pakiramdam ko dapat subukan ng lahat gumawa ng e-commerce store kahit isang beses sa lifetime nila. At baka ito pa ang mag-boom at maging isang malaking brand. At kahit isa ka ng existing business owner, ang magdagdag ng e-commerce products bilang bagong revenue stream ay magandang paraan para tumaas ang margins mo at mapalago ang negosyo. Sana'y nakatulong ang video na to at kung oo, i-like mo na yan at mag-subscribe para sa mas marami pang videos katulad nito. Gumagawa ako ng maraming videos tungkol sa entrepreneurship, personal finance at investing. At ang goal ko ay matulungan kang mabuhay ng mas financially successful. Maraming salamat sa oras mo and takits tayo sa susunod na video. Peace!